Hi mga loves! Mayad na adlaw! Ngayong araw nga pala mga loves ay araw ng day off ko. Kaya naman ngayon ay sa isang magandang pasyalan dito sa Taiwan sa True Love Peach Blossom.
Pupunta kami pero
Pero bago yan mga loves ay kakain muna kami ng aming tanghalian dahil katatapos lang din namin magsamba, kakalabas lang namin at gutom na gutom na rin kami kaya bago kami umakyat ng bundok ay gumala kailangan ay may laman muna yung ating mga tiyan dahil gutom na nga rin yung aming mga alaga sa aming mga pagkain.
syempre mga loves, bago tayo at ayan nga yung aming
Bali umorder lang pala kami ng kanin sa isang karinderya dito malapit lang sa Wonwon. Balak nga namin sana kumain sa McDo mga loves, kaso nga lang may nakita kami sa katabi ng McDo, mayroong kainan na masarap din yung chicken nila kaya doon na lang kami kumain.
balon sa
Isang beses sa isang buwan nga lang din ito nangyayari mga loves, yung mga ganitong ganap kaya sinusulit talaga namin.
sigurado
Sigurado ako sa mga OFW na nakakanood ng video ko ay makaka-relate din.
at
Pagkatapos nga namin kumain mga loves ay bumiyahe kami galing Minchuan Station papunta dito sa Shilin Station dahil nga first time namin mamasyal doon sa Peach Blossom.
love
At ayan nga mga loves, nag-aantay lang kami ng taxi. Magtataxi kami mga loves papunta doon sa bundok.
bali
Bali, natagalan pa nga kami dyan mga loves bago kami nakaalis dahil nga yung pinagtanong nga namin na taxi driver ay niya kabisado papunta doon kaya kailangan pa namin hanapin sa Google Map yung tamang address.
ay hindi
Hindi na lang mabait yung taxi driver, hindi siya nainip dahil nga ang tagal namin hanapin sa Google Map yung tamang address ng pupuntahan namin. At ayan na nga mga loves, papunta na kami sa bundok kung saan kami mamamasyal. Nai-enjoy ko nga mga loves yung biyahe namin dahil nga ang gaganda ng mga tanawin. Kahit maraming mga bahay, maraming mga buildings silang pinapatayo ay hindi pa rin nila inaalis yung mga puno. Hindi pa rin nila sinisira yung kalikasan kahit marami na silang building na tinatanim ay nagtatanim pa rin sila mga loves ng mga puno. Kaya isa rin ito sa mga nagustuhan ko dito sa Taiwan, yung kapag namamasyal ka ay marami ka pa rin makikitang kulay green, ang sarap lang sa mata. Nakarating na nga kami dito mga loves sa bundok at ito na nga rin yung entrance ng Love Peach Garden.
nakalagay
Kaya nga pala na pangalan dyan mga loves sa entrance nila ay hindi Love Peach Garden kundi Love Story Wedding. Parang ganun mga loves. Hindi ko lang matandaan mga loves pero hindi nakalagay doon yung Love Peach Garden.
Kaya
Hinanap pa talaga namin mga loves kung saan yung Love Peach Garden.
tatlong
Tatlong beses pa nga namin dyan inikot-ikot mga loves at nagtanong-tanong kami kung saan yung address na yon pero doon talaga kami mga loves dinadala. Yun pala talaga yun mga loves, yung Love Peach Garden ay yung Love Story Wedding ineme, ganon. At ang ending mga loves ay hindi rin kami nakapasok sa Love Peach Garden dahil nga sabi ng nagbabantay doon ay ikinakasal doon sa loob ng Love Peach Garden at arkilado nila yung Love Peach Garden nung araw na yon.
may kaya
Pumasok na lang kami dito sa isang grocery store para maghanap ng aming makakain dahil nga nagutom din kami kakaikot. Pumasok nga din kami dito mga loves sa Starbucks. Bali, naghanap-hanap kami ng maupuan kung mayroong mauupuan dahil nga maraming tao ngayon kaso nga lang wala kaming makita.
Pero ang sadya talaga namin dito, mga loves, ay makiki-CR lang sana kami dahil nga wala kaming makitang CR sa labas. Wala kaming makitang public toilet sa labas kaya pumasok kami dito sa Starbucks. Pero gusto rin sana namin, mga loves, mag-order ng makakain kaso nga lang wala kaming mauupuan. At ayun na nga, mga loves, pauwi na kami. Bale, galing doon sa Love Peach Garden ay maglalakad ka lang siguro mga 20 minutes papunta dito sa station. At pagdating dito, mga loves, sa station ay mayroon kang makitang McDo. At sa harap ng McDo, mga loves, ay mayroong 7-Eleven at maglalakad ka lang ng konti, andun na yung bus station. Bali yung sinakyan nga pala naming bus, mga loves, ay 260 na bus. Kaya sa pagbalik namin siguro dito, mga loves, ay alam na namin magbabas na lang kami. At nandito na nga ulit kami, mga loves, sa Shilin. Bali nagutom nga kami, mga loves, kaya naghahanap kami ng aming makakainan. At sabi nga ng kasama ko ay tatry daw namin itong ice cream dahil last time kumain daw din sila dito. Kaso nga lang ibang flavor naman ang gusto niyang itry. At ang sarap nga ng mga ice cream nila dito, mga loves, hindi masyadong matamis, hindi nakakaumay. Kaya sulit din talaga, mga loves, yung binayaran namin dahil nga walang nasayang, na-enjoy talaga namin yung kinain namin na ice cream. Kaya sa mga ice cream lover dyan ay itry nyo na din ito, sobrang sarap. Malapit lang ito sa Shilin Station. At after namin kumain dyan, mga loves, ay dumaan lang kami sa isang net store at pagkatapos ay umuwi na rin kami. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating video, mga loves. Thank you for watching. Bye!